Okay guys, this is News Listener by Angelo and today is Biyernes. Salamat po sa mga manonood at makikinig sa YouTube channel na to. Okay guys, pag-usapan naman natin yung nangyaring San Juan Festival, okay? At kung saan eh, mukhang ano na to eh, mukhang hindi na siya masayang piyesta, okay? At mukhang piyesta ng kabastusan or bastusan. Oh, sorry sa lengguwahe ah. Kasi nakita ko to recently online. Ang daming nagrereklamo sa mga taong na taga San Juan at kung saan yung mga taong yung pumupunta lang doon sa kanilang lugar para lang makadaan, eh binabastos at binabasa na humingi sila na para hindi na sila basain kasi 'di ba, kailangan nilang pumunta sa isang lugar na hindi nila kailangang mabasa. Okay guys, so panoorin natin itong video na to. Okay, at ito yung nangyayari talaga <laughs> sa piyesta ng San Juan. Oh.
Ate, wag daw.
Oh, yan, yan. Oh, sige, sige. Kahit yan nangyari, tingnan nyo ang mangyayari.
Ate. Wag daw, ate, wag daw.
Oh.
Wag daw, ate.
Oh. Oh, yeah, yeah. Oh, 'di ba? 'Di ba? Oh, sabi ng wag eh. Oh. Oo, sumasakay pa oh.
Mamaya, mamaya.
Oh, kita niyo yung ano, yung estudyante, sinusugod niya na yung mga nagbabasa sa kanya eh. 'Di ba? Hindi na nakakaano eh, hindi na nakakarespetong ginagawa ng mga taga San Juan na 'to. Okay, I'm sure hindi naman lahat, pero siyempre dapat meron na silang gawin, 'di ba? Sa ganitong pagkakataon. Oh. Oh, sana naman intindihin niyo, 'di ba? Oh. Hmm. Oh, yung babae kumakabit pa oh. Oh, ayan, ayan. 'Di ba?
Oh, 'di ba? 'Di ba, grabe ba? Okey. Oh, tingin pa natin yung ibang video. Oh, so ito nagrereklamo dahil sa piyesta ng San Juan, San Juan. Kailangan kong itapon ang performance task ng mga students ko kasi basang-basa na. Dalawang hard disk drive, isang tablet, dalawang phone, mga charger, payslips, certificates, documents, wala na. Happy Fiesta, di ba? Oh, tingnan natin.
Marami pa nga daw.
Di ba? O parang nagiging ano na eh. Tapos meron pang, oh, sabi dito yesterday, imbes na mapayapa at masayang ipagdiwang ang mga taga Barangay Dayup, Calauan, Laguna, San Juan din sa kanila, basaan, napadaan lang sa lugar. Diba? Naging perwisyo na. Diba? Oh, dito kay ito taga San Juan to. Kaya sa mayor nila.
Naligo na ako kahapon. Pasensya na po kayo, mabasa po talaga kayo. Tradisyon po yan dito. Putang ina me!
'Di ba? Walang respeto ng mga tao doon. Hindi lahat po, okay. Yung iilan lang na mga walang kwenta, eh, yung mga estudyante pupunta ng eskwelahan, basa. O, di ba? O tapos, so si Mayor siguro na nalaman niya na itong nangyari. So gumawa siya ng ordinance para sa kanyang lugar, okay? Na merong lugar na pwede lang mangbasa ng tao. Hopefully, oh, ito na yung <laughs> bagong nakita ko to recently, bagong Boy Dila daw. Kung natatandaan niyo, merong Boy Dila na naging viral nung last year. 'Di ba? Oh, ito, pakita natin to si sino to? About to. Okay. Yun oh. Oh, binubuksan pa. Yung gamit niya basa na eh. Oo. Ah, 'di ba?
Yan, yan. So guys, kung tradisyon man 'yan, 'di ba dapat meron ding respeto nilalagay doon sa tradisyon ng San Juan at hindi siya kaaya-aya, okay? At hindi siya kaaya-aya tignan, 'di ba? So sa inyo, kung merong piyesta sa inyong lugar, siguro dapat din unawain ng mga tao na kailangan ng space, espasyo, 'di ba? Na safe sila, hindi nila gustong mabasa. Yung mga taong gustong mabasa, okay lang. Okay? Yun. So, hopefully, meron silang gawin dito kasi hindi siya nakakasaya, nakakabwisit na siya. 'Di ba? Basaan ba? Basaan ba o bastusan? 'Di ba? Okay, so I hope you guys like this, and please, if you have any comment, suggestion, you can put that down there. Okay, I'll see you again, and please subscribe to support this channel. Bye. Thank you.